Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. DWIZ Investigative Report.
Idineklara ng Korte Suprema ang red tagging bilang pagbabanta sa buhay, kalayaan at seguridad ng isang tao. Ito ay matapos paboran ng Supreme Court sa idinaos na en banc session ang writ of amparo petition ni Sigfred Deduro matapos anya siyang bansagang miyembro ng CPP-NPA noong 2020. Ang writ of amparo o recurso de amparo ay nagsisilbing proteksyon sa karapatan ng tao na naaayon sa saligang batas. Una nang binasura ng mababang korte ang naunang petisyon ni Deduro hinggil sa nasabing usapin. Ayon sa desisyon ng High Tribunal, ang red tagging ay kadalasang kadikit ng pagmamanman, panghaharas at maging ang pagpatay sa isang tao. Dahil sa naturang desisyon ng Korte Suprema, sinabi ng Kabataan Party List Group na dapat mapanagot ang mga nangre-red tag at buwagin na ng tuluyan ang NTF-ELCAC o National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ayon naman kay Bayan Emeritus Chairperson Carol Araullo, dahil sa nasabing SC ruling, hindi na matatakasan ng notorious red taggers ang kanilang pananagutan at magandang pagkakataon na ito anya para puspusan ng maisulong ang paglusaw sa NTF-ELCAC. Tiwala naman ang CHR, Commission on Human Rights, na susi ang nasabing desisyon ng kataas-taasang hukuman para higit pang mapagtibay ang pagsunod sa due process at rule of law kasabay ang pagbibigay diin sa karapatan ng bawat isa para sa kaukulang proteksyon at fundamental rights bilang isang mamamayan. Nilinaw naman ni Law Professor Attorney Karen Jimeno na ang nasabing desisyon ng Korte Suprema ay applicable lamang sa nasabing kaso ni Deduro at hindi sa lahat ng red tagging cases sa Iloilo.
Hindi nila, in this case, renewal na yung mga pangyayari doon sa Iloilo ay automatically red tagging. Kasi it depends on the factual circumstances. Yung dinala sa Supreme Court na petisyon ay yung dahil sa dismissal ng Regional Trial Court doon sa final na petisyon ni Deduro na humihingi siya ng writ of amparo. Ibig sabihin, yung desisyon nitong recently ng Korte Suprema, ang sinasabi nila, yung Yung desisyon ng Regional Trial Court na i-dismiss at walang hininging return from Binoya, walang summary hearing, yun yung reverse nila. So, yung kanilang, yung tinatawag natin na classification ng red tagging, yung mga ibang United Nations Human Rights Commission, dati pa nila tinatawag to na violation of human rights.
Ipinabatid ni Attorney Jimeno na ang usapin ng red tagging ay nagsimula noong 1968 o sa administrasyon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at ang pag-incorporate rito ng Writ of Amparo ay nagsimula naman noong 2007.
Yung red tagging kasi matagal na yan, hindi lang naman yan sa current or yung past president natin. Nagsimula yan mga 1969 pa under President Marcos, yung senior. So it's been a practice, but sometime in 2007, nung time ni Chief Justice Puno, nagkaroon ng rules kung saan meron tayong Supreme Court administrative matter na naggawa ng amparo rules, kung saan pinapayagan itong extraordinary remedy na pag merong suspected na enforced disappearances, pwede kang humingi ng amparo because it is a threat to your life, liberty, or security.
Gayunman, binigyan diin ni Attorney Jimeno na dapat magkaroon ng anyay factual circumstances para masabi talagang ang red tagging ay sadyang banta sa buhay ng isang tao.
Yung ginawa yung amparo rules, hindi naman to specifically say na it's against red tagging. Yung declaration ng Supreme Court to say na red tagging would entail yung ability to issue a writ of amparo if it results in yun nga, threat to life, liberty, or security of a person. And in this case, they indicated yung mga merong preponderance of evidence dun sa allegations ng petitioner na meron ngang threat dun sa life, liberty, and security niya. Kasi meron mga kasama siyang na red tag na namatay after.
Opo.
So I would say na meron pa rin tayong yung kailangan merong supported ng factual circumstances to say na yung red tagging is a threat to life, liberty, and security of a person.
Opo. Opo.
July 16, 2007, nang kilalaning legal ni dating Chief Justice Reynato Puno ang pagbubuo ng Writ of Amparo sa Pilipinas at ang nasabing konsepto ay hiniram ng bansa sa Mexico. Naipasa ng Korte Suprema ang Writ of Amparo bilang resolusyon noong September 25, 2007 na makalipas naman ng halos ilang linggo lamang ay naamyendahan din. Nabuo ang Writ of Amparo para solusyonan ang lumalalang extrajudicial killing, gayon din ang tumataas na bilang ng mga desaparecidos o mga nawawala sa bansa noong 1999.
Para sa SIYASAT Team, mas mabuting malinaw na rin ang iba pang usaping bumabalot sa red tagging upang hindi na maabuso ang mga nasabing kataga at papanagutin naman kung mayroong kasalanan sa bayan ng sinuman, base na rin sa pagsusuri ng mga korte, lalo na ng Korte Suprema na tinaguriang Court of Last Resort. Sa ngalan ng SIYASAT Team, ako si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ikalat ang tama, ikalat ang totoo. Follow these reports on our DWIZ digital channel, DWIZ News website, Facebook, YouTube, and DWIZ X account. Ang tama ang dapat ikalat sa SIYASAT. DWIZ Investigative Report.